Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman ulit at meron naman akong share sa inyo mga bro patungkol dito sa isang TV na picture tube type. Yan, bali ang problema nito sabi ng may-ari ay meron daw sumisingaw dito sa kanyang likod. Yan, bali yung sumisingaw na yun mga bro ay yung pinaka kwan niya, yung pinaka second anode cap dito sa kanyang picture tube. Sumisingaw yung pinaka high voltage dito. Okay, so testingin natin at ituturo ko sa inyo mga bro kung paano solusyonan yung problema nito para hindi mangdamay ng pyesa. Yan kasi mga bro, kapag lumala yung singaw na yun, dyan ay mangdadamay ng pyesa yun, magsisira siya ng pyesa kapag tumalon yung kanyang pinaka-kuryente. Okay, subukan natin ngayon kung sumisingaw, sabi ng may-ari, power natin. So, antayin lang natin. Ayun, bumukas na siya. So, pakinggan nyo mga bro, mayroong sumisingaw. Ayun oh. Ayun. Sumasaritsit, sabi sa Ilocano. Hindi lang gaanong marinig oh. Ayun oh. Ayun, kung naririnig nyo mga bro, yun. Yun, sumisingaw. Okay, so ang mangyayari mga bro ay patayin muna natin. Bali, Astron pala itong pinaka-brand nitong TV na ito. Okay, patayin natin at bubuksan natin. Tapos yan, plug natin. Okay, buksan natin mga bro. Okay, bali nabuksan na natin mga bro yung pinaka TV na re-repairin natin. Bali kapag ka nabuksan na ang ganyan mga bro, wag na wag ninyong kakamayin itong tatanggalin at kwan yan. Makukuryente kayo dyan. Note mga bro, wag nyong kakamayin. Ang gagawin nyo dyan ay kuha kayo ng flat screw ha.
Ayan, bali mayroon tayong flat screw mga bro, ayan oh. Ayan. So wag na wag nyong kakamayin na tatanggalin dahil may pundong kuryente yan, makukuryente kayo. Okay, so ang gagawin nyo lang ganyan. So meron kasing pinaka kwan yan, pinaka-clip yan dun sa may butas ng picture tube. Yun yung kumakawit para hindi makabitaw yung pinaka-cap natin dito sa second anode ng picture tube. Ayan. So itong flat screw natin, suksok lang natin na ganyan, oh. Ayan. Pagka naisuksok nyo ganun mga bro dun sa loob niya ay i-ground nyo dito sa may pinaka picture tube. Ground kasi ito mga bro, ito. Oh. Ayan, so yan, isuksok natin. Ganyan. Ayan. So itapat lang natin dun sa pinaka kwan nun, pinaka alambre doon, o yung ginamit na kwan doon, pinakakawit niya para hindi matuklap ito. I-ground natin dito para matanggal yung stock na kuryente dito sa pinaka picture tube natin. So ayan, bali na i-ground na natin. So sikwatin natin. So ayan, pwede na nating hawakan. Okay, so bali natanggal na natin mga bro, ayan. Bali ang gagawin natin kapag ka maganda pa yung pinaka-cap natin, yung wala pa siyang crack mga bro, bali nilagyan din nila ng grasa. Ayan, kung wala pa kayo makikitang pinaka-crack niya na guhit na gano'n na daanan ng malakas na kuryente ay pwede pa yan. So ang mangyayari ay lilinisan natin tapos lalagyan natin ng grasa. Okay, punasan natin mga bro. Ayan. So kapag na-ground na natin dito sa pinaka-ground niya, yung pinaka-flat screw natin ay wala nang kuryente yan. Kahit ilapit nyo na yung kamay nyo dito, oh. Ayan. So bali lagyan natin ng grasa mga bro. Pati na rin itong pinaka-kuha natin, cap natin. Bali ang mangyayari, hugutin muna natin ito dito. So bali lagyan natin ng grasa dito. So lagyan natin mga bro, yan oh. Siksikan natin ng grasa para pagka sumiksik doon yung pinaka-kuryente niya ay walang dadaanan yung pinaka-kuryente. Tapos applyan natin to. Ayan. Tapos ikalat natin. Yan, yung kahit manipis lang yung paglagay nyo sa grasa. Okay, tapos hilahin natin dito. Balik natin.
Ayan. Tapos lagyan natin ulit doon. Okay. Tapos lagyan din natin ito mga bro. Dito. Kunti lang, kahit manipis lang, para walang malakas yung higop ng kuha natin. Pinaka-cap natin dito sa pinaka sikan anode ng picture tube natin. Okay, so subukan natin ilagay mga bro. Ayan. I-kuhan lang natin to, ikabit natin. Okay. So ganyan. Tapos lagyan natin yung palibot ng pinaka-cap natin ng grasa para sigurado. Kunti lang mga bro, ha, manipis lang. Ayan. Susubukan natin paandarin ngayon. Kaya atras natin itong kuha natin. Subukan natin paandarin kung mayroon pa siyang singaw. Okay. So saksak natin sa kuryente mga bro. Yan. Tapos power natin. Ayun. So wala na siyang singaw mga bro. Ayan oh. Wala nang tumutunog. Oh. Ayan, so nag-power na siya. Oh. Ayan oh. So wala na yung sumasaritsit. Yung gumaganon oh. Ayos na oh. So ganun lang mga bro, mag-repair ng cap ng picture tube kapag ka sumisingaw yung kanyang high voltage galing dun sa pinaka flyback natin. Okay, so ayos mga bro.